Iikot sa tatlong lugar sa Visayas si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para mamigay ng libreng bigas at iba pang tulong ngayong araw. Unang pinuntahan ng Pangulo ang Roxas City sa lalawigan ng Capiz. Libo-libong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang nabiyayaan ng sako-sakong bigas. Bukod sa bigas, namahagi rin si Pangulong Marcos ng crop insurance, livelihood assistance, medical assistance, scholarship assistance at iba pang tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Muling tiniyak ng presidente na ginagawa ng pamahalaan ang lahat para matulungan ang mahihirap na Pilipino na guminhawa ang buhay. Partikular anyang tinututukan ng administrasyon ang sektor ng agrikultura at ang pangailangan ng mga magsasaka. Sa kanyang talumpati, binanggit ni Pangulong Marcos na pinaaapura niya sa Department of Agriculture at Department of Finance ang implementasyon ng Rice Farmers Financial Assistance Program at Rice Competitiveness Enhancement Fund Program.
two thousand twenty-three, mahigit sampung libong benepisyaryo mula sa inyong lalawigan ang nakatakdang makatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program o yung R F F A. Dagdag po rito, marami, marami rin pong mga maliliit na mga magsasaka na matutulungan ng Rice Competitive Enhancement Fund o yung tinatawag na R C E F sa pamamagitan ng mga makinarya, mga punla, mga pagsasanay at seminar at pagpapahiram ng puhunan para sa kanila. Dahil dito, inaatasan ko ang D A at ang Department of Finance na pabilisin na pag, ang pagbama, pagbamahagi ng mga benepisyong ito. Umpisa pa lang po ito sa mga hakbangin ng gobyerno upang mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino.
Mula sa Capiz ay didiretso si P B B M sa Antique at Aklan para ipagpatuloy ang distribusyon ng bigas at iba pang government assistance. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.